Atad na nga dili lagi ang mga parcel no. Ngano man na?
Okay, alright. So salamat sa Dios nga niabot na jud ang akong parcel, no. Kay nagtuo kog makancel na jud ni kay dili na jud kaayo ang delivery, no.
Pila ka item na, boss? Tulo.
So sa bawat parcel nako, ako na siyang gilahi-lahi og putos og sulupin ang mga baryonon sa parcel para dili na ko malibog, no. Din kini tulo ni siya kabuok, no. Ah, tulo ni siya kaputos, so tulo ni siya ka parcel ang niabot ron.
Atad na nga dili lagi ang mga parcel no. Ngano man na?
Sa kuan dito sa
Pero dili jud na tanan no, depende sa kanang adapit kanang ha.
ang kuan ra ang Philippines ay dili, ang China wala.
Mao ba?
Readiness.
Asa gilahi naman na nako na daan yun.
Ay sige, atong isa-isahon.
Isa lang.
four hundred forty-four tapos two forty-three.
Ah, kana. I, i abri lang ipasa.
Saan man itong picturean daan di? Na nga dili ni mga tanan.
Katuron na kanang o kanang tulo bro. Katuro nang na dapat niaging adlaw ni abot ba?
Na dili lagi kay wa, wa man gipaagian ko yung San Juanico.
Dili. Balaka ko atay ba cancel makani tanan eh.
Dili. Basta gani wala na missing, di makancel.
Hmm.
Wa man gipagian ng San Juanico Bridge.
O ba amoy dahilan.
Oh, ang katong nagbiyahe na pag-abot dito sa San Juanico Bridge wala na ka tabok kay di na patabak oh, di na pa tabukon.
Kaya sakto.
Okay, sakto.
Sa two hundred forty-three.
One, two, three, four, five. Okay, sakto.
Kaya isa eighty. Wala sa tay tipron kay brag kuan man kanang igo-igo ra jud kwarta puhon ra.
Uy, problema na. Sige ra.
Okay, salamat kay boss.
Salamat pod. Sige, tulo ka bukon.
Okay, alright. So ang tulo ka parcel received na, no. Sa sunod video nako kining duha ka parcel ako na siyang i-unboxing, no, akong i-video. Pero kining isa ka parcel di lang nako ni video.